RMN Entertainment News.
Makalipas ang 2 taong marriage, tuluyan na nga bang maghihiwalay ang Hollywood stars na sina Jennifer Lopez at Ben Affleck? Ito'y makaraang mag-file ng divorce si Lopez sa Los Angeles County Superior Court. Sa nasabing dokumento, nakasaad na sina Lopez, 55 anyos at Affleck, 52-year-old, ay kailangang maghati ng financial information kabilang ang kanilang current income, expenses, mga ari-arian at maging ang kanilang mga utang. Binigyan ng 60 days ang korte si Lopez na mag-file para sa financial disclosure. Gayon din si Affleck matapos namang magsumite si Lopez ng impormasyon. Ang dalawa na binansagang Bennifer ay ikinasal noong July 2022 sa Las Vegas at idinaos pa ang mas malaking wedding ceremony matapos ang isang buwan sa Georgia. Nagsimula ang kanilang love story na magkita sa set ng 2003 crime caper Gigli at nagplanong magpakasal sa taong yun, subalit naghiwalay noong 2004. Matapos ang halos 2 dekada ay muling bumalik ang matamis nilang pagmamahalan at sinabi pa ni J-Lo na love is beautiful, love is kind, and it turns out love is patient. 20 years patient. Si Affleck ay dating kasal kay American actress Jennifer Garner at nagkaroon ng tatlong anak at nagkahiwalay noong 2015, habang si Lopez naman ay ikinasal ng apat na beses at nagkaroon ng kambal na anak sa singer na si Marc Anthony. Yan ang ating entertainment news. Alex Forake, Tatak RMN.